Wala ka dun sa kinasal na binanik na lang yung pera. <laughs> Ay, sinabi.
Oo nga, isang milyon eh.
Ito, malayo to.
Asawa pa niya nagbigay, ah.
Ganon na pahiga.
Isang milyon.
Ganyan.
Sarap, no?
Simula na tayo sa tunnel.
Kung naman pagdadaan, isipin mo naman ang pagdadaanan na lang bilang magsarap.
Dito na pala tayo.
Oo.
Lori, tingnan mo oh.
Ito, haba nito.
Ano yan?
Yung tunnel.
Bagong tunnel to, mahaba.
Tunnel.
Dito na pala tayo nadaan.
Nakakatakot ka. Ako'y natatakot sa ganito.
Ang layo niya, no?
Para bang, ano yung nagka-phobia ako sa ganito?
Yan. Ang haba na.
Yung may dagat, tapos na nakulong sila.
Ah.
Tapos ang daming tubig. Bagay, wala namang dagat dito. Ang tagal, ano?
Haba to. Ito yung bagong
Baka akala mo walang dagat dito. Ang
Kaya wala man tsunami dito.
kinatatayo ang nakita mo ba sa TikTok yung inanuhan nila na ano na inanuhan nila yung Makka na may tornado?
Mm.
Sabi ko sa dami-dami pa ng
Ang layo pala nito.
<laughs> layo na.
Mm.
Bagong tunnel to sa Abu Bakr.
Umabot pa nga ako eh, oh.
ano sa taas nito, Ray?
Oh, yung tenga mo, Ray.
Yung ano, yung malaking ano, mall.
Yung tenga mo, mas ka.
Yung King Salman na
Ay, di pungal na ito, nagda-drive si...
ito yung si babaw nito, ito
Nagda-drive yung isa.
Kita yung tenga niya.
yung ano, malaking mall na King Salman.
Iwas din mo siya. Sabi niya,
Ikaw ang iiwas dyan, hindi si Ray.
Ito yung King Salman na si babaw.
ang tagal!
Oh, yung mall layo no.
30 minutes! Galing ah. Parang kailan lang to, di ba? Bilis na talagang gumawa, no? Ano ba to? May katapusan pa ba to? <laughs>
Ilang ano lang tayo hindi nakapunta sa Batha.
Di ba yung dinaanan natin, maiksi lang dito.
Oo.
Ayan, yung kadugtong.
Galing.
Oh, yan na. Mga 1 minute, 2 minutes. Oh. Ilang minutes? 2 minutes, oh.
Ilan?
2 minutes.
2 minutes galing doon.
2 minutes?
Oh.
Galing
Patayin ko na?
Oh.
ano? Ah, Tamelya! Yan. Sarap ng atsara. Ay, may atsara.
Ngayon, inggit ka na.
Makalat niya to. Hindi ko nga nilagyan. May katabi na ako kasi tinatapos ang makalat ko.
Nilagyan niya na ng asin.
Tapos patis.
Nilagyan patis.
Kaya maalat, gagi ko.
Tikman mo, maalat.
Ay!
Hindi ko pa natitikman. O, dito, dito. Kami. Hindi naman ako mama. Hindi ko yan nilalagyan ng ka.
Hindi mo nilagyan ng ano?
Diba? Kaya masarap. Okay lang siya.
Okay lang naman.
Na, masarap na.
Pero dinagdagan mo pa ng asin at saka ano, patis.
Ang alat. <laughs>
Pwede ba yung halo-halo i-ano na lang? O mamaya na, daanan na lang?
Saan nyo kakainin yun?
Hindi, kasi siya.
Ah, siya. Ano? Mamaya na, matutunaw yun.
Sayang yun, nalaglag.
Nahanap ko nga, isusubo. <laughs>
Kita ka na.
Bale, Alvera.
Only rice. Kaya mo?
Oo.
Kaya mo?
Sabi lang niya yan. Buang yan eh.
<laughs>